Carlos Yulo itinodo na para sa ikalawang ginto.
At Nesthy Petecio umabante na sa semifinal round
nang talunin ang pambato ng China.
Balitang sports ang dating, suporta sa kapatid. Ito ang ating hatid sa buong mundo. Kababayan ko na Pilipino, kahit na anong resulta, manalo man o matalo.
Sa katatapos lang na quarterfinal matchup ay naipanalo ng ating kababayan at nasungkit ang tiket papunta sa semifinals kontra sa China sa women's boxing 57 kg. Sigurado na din nga ang bronze medal para sa ating kababayan dahil wala nang battle for bronze kung matalo man siya sa kanyang laban sa semifinals. At dahil dyan, ang ating kababayan nga ay magiging two-time medalist ng Olympics dahil nag-uwi din nga siya ng silver medal noong 2020 Tokyo Olympics. Ganon din ang ating kababayan na si Aira Villegas na aabante na sa semifinals matchup at sigurado na ang medalya para sa ating 50 kg women's boxing. At EJ Obiena finals bound na rin matapos pakabahin ng milyong-milyong Pilipino na sumubaybay sa kanyang laban. Dumako naman tayo sa ating kababayang si Carlos Yulo. Opisyal na ngang nakuha ng ating kababayan ang kanyang ikalawang gintong medalya sa Paris 2024 Olympics matapos maiuwi ang gintong medalya sa Artistic Floor Gymnastic Exercises kahapon at gumawa ng history bilang kauna-unahang Pilipino gymnastics na nakapag-uwi ng gintong medalya sa Olympics. Tinalo niya nga ang mga pambato ng ibang bansa na considered best in the world sa larangan ng gymnastics. At dahil dyan, ang ating kababayan ay binansagan ng The Golden Boy ng Pilipinas. At masasabi natin na siya na nga ang pinakamagaling sa buong mundo sa kanyang napiling sports. At si Carlos Yulo nga ang nag-iisa na nakapag-uwi ng gintong medalya sa Olympics Southeast Asia. At dahil dyan ay kanyang napabilib ang buong mundo, hindi lang ang buong Asia. Bihira nga na makita na may isang atleta na makapag-uwi ng dalawang gintong medalya sa dalawang magkasunod na araw sa Olympics. At iyan ay nagawa ng ating kababayan. Congratulations sa iyo, Carlos Yulo, at sa iyong buong team. At dahil dyan ay makakatanggap din si Carlos Yulo ng milyong-milyong salapi na papremyo ng ating gobyerno. At meron din siyang Unli Pares kay Diwata, premyo mula sa House of Representatives at lifetime insurance, unlimited airfare sa Philippine Airlines, bahay at lupa, kotse at iba pa. Grabe ang papremyong nakuha ng ating kababayan at ito nga ay dahil din sa kanyang hirap, pagtsatsaga, dugo at pawis ang itinaya at nakaukit na ito sa buong kasaysayan ng mundo at ng Pilipinas.
Mabuhay ang mga atletang Pilipino!